Boy. Ah! <laughs> Yan, magandang hapon mga kabarmo. Uh, share ko lang itong ginagawa namin araw-araw dito. Ayan. Yung matikas yung kasama, si number one two four. Yan, nandun sa kabila yung iba, oh. Ganito lang kami dito, kabarmo. Kahit na medyo makulimlim ng panahon at maambon, hindi kami natitinag dito. Yan. Sa kanyang tricycle yung nag-viral na thirty-two K ang views. Yung kinargahan ng marami. Yan, barako. Kaya mga kabarmo, yung uh, kasama namin doon sa kabila, nagkakarga. Ayan, oh. Ayan.
Itong babaero.
Ayan, nagkakarga ng pasahero. Ayan.
Babaero.
Ayan, ayan. Ayan, kabarmo. Ayan lang muna, kabarmo. Ayan lang. Share ko lang. Ah, magandang hapon sa lahat.